Ang kawawang cowboy, may baril walang bala, may bulsa wala namang pera. Ako nga.
Buhos mi sa ikaupat nga poste. Ara ang una dito, manato dito. Ara 1, no, 1, 2, 3, 4, pat ka poste. Yun mga cowboy, no. Ito na yung unang porma natin sa unang poste. Ang nagasto dyan mga cowboy, isang plywood at mga half na plywood, isa at kalahati. Kasi yung 8 feet niya hanggang dito lang sa ano, hanggang dito lang, hanggang sa flooring, hanggang dito lang siya, yung 8 feet. Dugtong na yung nandito, dugtong na. So dito lamang 8 feet. Kaya yung plywood kasi natin hanggang 8 feet lang yun. Kaya nagiging isa at kalahati yung plywood na nagamit, no. At ganito tayo mag-bridging mga cowboy, no. Sa isang forma, meron tayong tatlong ano, merong gitna talaga. Para hindi siya talaga sumabog, no? Hindi siya lumabas yung ating masa at saka lulubo, hindi lulubo, no? Saka ganito yung bridging niya, no? Isa doon, dalawa, tatlo, apat, lima.
Nangita ko gani ko. Kaon na ako.
Saka sa ilalim niyan, lalagyan natin ng tie wire yan, yung alambre ating babahat, no? At ganito, meron siyang mga ano dito. Meron siyang parang ano niya, pundasyon, no, sa bawat sulok para kwadrado, para pagpunta ng magmasa, ng bubuhos ng simento dun sa itaas, no. Meron talagang ano, matibay. Yan, no, nilalagyan ng mga bricks. Ganyan tayo pag magbuhos ng ano mga kabuya, ng isang ng mga poste. Ang haba pala ng poste namin eh, yung lapad kwadrado is 25 cm. 25 cm yung aming poste, mga kaboy. So yung cutting ng ano, forma eh 25 cm, dalawang 25 tsaka dalawang 35.
Yun. Ang mga gastong semento dito mga cowboy, mga dalawa. 2, 4, 6, ganun. Ganun kadami ang mga gasto na semento. At ang mga kahoy dito mga cowboy, mga abot ng 20 pieces, 2x2 lubi. 2x2 lubi, kukulamber na 20 pieces yung mga gastos na lahat sa isang poste. Kasama na doon ang porma. Porma at saka yung ating bridging sa porma at saka yung ating pampaano sa damba, no? Ganun. So, ano pa ba? Ito, mamaya i-update ko kayo magkano lahat sa pera ang mga gastos sa bawat poste. Sa mga cowboy, update ko lang kayo.
Ano sa'yo ang musika, sa'yo ba'y mahalaga? Matahimik mong paligid, awitan ay di madinig. Mapalad ka o kaibigan, napakaingay ng mundo sa isang binging katulad mo. Walang daing, walang
Buy data, track data, and more on Gomo. Huh? Believe, human. Gomo has everything you need for data.
You're not gonna stop, are you?
We don't stop. We Gomo.
I've spent half my life looking for the reasons things must change, and half my life trying to make them stay the same. But love would fade like summer into fall. All that I could see was a mystery.
Ano to, baklas to? Ano baklasan na? Asa may butang ron? Asa may butang? <laughs> Sa inyo ra. <laughs> Te, dire ni butang mga cowboy. Kaning mga kolom o kani mga brace kanang duwa. Tangtang taod lang ni transfer dia. Kay kalas kig kahoy og tanan tanan abangan og kuan nani porma og kuan bracing. Kalas. Mahal biya sa kahoy nani sa kalubi 65. 65 pesos ang isa ni mga cowboy, 12 kataas. So pila ka 65, 65, 65, oh, daghang kay cowboy. Sa kolom lang daan pila ka 65, 180 ang tulo plus 180, 80, 180, so 400, 800, 160, 160, 320, 320 plus 400, 720. Kolom lang 720 mga cowboy. O pilabot sa nani mga cowboy. Oh. Ah, 720. O pilabot ini. Ini. So tana to libo dia, libo po dito. Kolom lang o bracing. Nana kada ko gasto mga cowboy og mag-concrete kag poste. Concrete poste mga cowboy, nana kada gasto. Nya na koy sa kabilya diri ta magkwenta. Sa mga kabilya ni mga cowboy, ang magasto ani upat ang iyang barog. Makita sa baba upat. Ang isa na 147, matato 150. So upat 300, 300, 600 sa kabilyada. Ang railing sana mga cowboy, ang magasto pod upat, pero number 8 man, so muta na to 120 ang number 8. So 120, upat kay pong kabuok. So 480. So 480 og 600, so 1080. 1080 mga cowboy sa barog. Ang mating mga cowboy mogastog duha ka Gs. 10 mm mong mating. Bale sa duha ka stick, duha ka kabilya mo dagan og 14 ka putol nga tag 80 cm. Mosobra siya og duha, bali 14 man kabuok, 12 may gamiton, so mosobra og duha. So 12 lang. Sa 12 mga cowboy. Ay, bitaw duha lang yung stick, sa duha ka stick mo gasto po nagkuan. 150, 150, 300, so 1380. Sa isa ka kolom mga cowboy, way labot sa mga kahoy, sa kabilya lang 1380. Muabot og 14. So 14 plus katong ganiya nga total nako 1,000, 24 per poste mga cowboy, magasto kag concrete nga kaposte 2,400. Mahigit 2,400. Kaya pa mga lansang mga cowboy. O palabot libor na. 24 sa kaposte. 24, tana to 25 pil sa lansang 25 25 nya siyam ka poste na dinhi sa tag 25 nana mga cowboy. Palabot dahil sa balas ug graba. Oh. Sa balas ug graba ug semento. Palabot ha. Mo 24 apil 25 apil lansang kung apilo na to sa semento mga cowboy. Tulo man ni ka semento. Tulo ka semento kay mating isa duha sa buhos. Tulo sa 120 ang isa. 360. Dayon kuha na kabalas unom. Unom kabalas o siyam ka graba. Ibutan nato 15 tanan kay 6 plus 9 15. Ibutan nato tag 40 ang isa. So sa 15 sa tag 40, 400 sa pulo, so 9 5. So 600 mga cowboy. So 600. So 25 plus 600, 31. So mahigit 31 din mga cowboy. 3,100. Buo na yung poste, way labot libor. O mga cowboy, na napod sa another na pong column. Gibalin na namo ang poste nga porma. Nagikan diri. Wala na na yung mga porma na. Nado ba no? Panginanaon ra pag butang sa porma.
Yo. Wait, gagay, sila jo palit ice be.
Oh. Guys, pa sa guys.
Lagi. Lagi.
Isa-isa lang, isa-isa lang ang humol.
Ito yung pre.
<laughs> Bali. <laughs> Yun mga cowboy, na yung kwadrado na yung mga purma. Na kwadrado na siya, pwede na siya buhusan. Pero brisan sana siya. Nani isa-isa lang ba? Para dili kay lisod taoron. Pero before nimo ni mataod, naga isa gi-fix katong una, katong diri. Diri nga side gi-fix ba. Layoutan lang daan diya. Tunton gamit para ang porma uban mosunod na na siya. Sa paano?
Lagi.
Konkreto nga porma cowboy mao na siya. Nani ra.
Ah, daghan. Ibati ra pa yung diri. Yung sampot.
Kana to lubot. Siguraduhan lang yung magkwadrado ang iyang kung ayaw mo maglansang mga cowboy.
Oh, sobra isa palit gamay.
Ayan na to dukdukon para square jud kay imong hollow block ay imong poste para ato dito.
Lapaw na. Ha? Lapaw po. Basta pa.
Ayun.
Ang ubos pre.
Bracing lang din mga cowboy. Ang bracing niya ni mga cowboy.
Ah, wala na din.
Alambre sa lalom, brace diya, brace diri, brace tunga, brace diri, brace na po diya.
Ay na ibati da. Kay biran. Diya.
Bali 1, 2, 3, 4, 5. Lima ka brace mga cowboy. Lock, yang lucky.
Dili pito imabaw.
Alambre din sa ubos para di siya mo buto. Pwede numero 4 nga lansang, pwede po 3.
Kani?
Pwede ra 3. Pero kung may mo 4 para solid.
Kaya na nimo diha no?
So mga to mga kabuyan, sulti na nako diya, pilay magasto sa isa ka poste, 3,001 to no. Dayon ang iyang pamaagi sa akong pagbutang ani nga hanay nga di ka maglisod.